Sa araw ng day off ko, masarap sana kung matutulog ka na lang buong araw. Gigising, kakain, magmimerienda, tapos tutulog ulit. Day off is real pagka ganun. Pero sa day off ko, hindi pwede yun. Sobrang tambak na kasi yung labahin ko. At ito lang yung pagkakataon ko para makapaglaba sa araw ng day off ko. Damit ng mga bata, damit ni misis, damit ko. Napakadami at mano-mano lang to. Kaya kung may extra kang washing machine dyan, baka naman. Haha, joke lang. Anyways mga idol, kung bago ka pa lang sa video ko at hindi ka pa nakapollow sa akin, baka naman. Ako nga pala si Marvin, ang Superman ng pamilya ko. Hehe, joke lang. Sobrang dami nga ng labahin ko mga idol. Isang linggo rin to. Gaya ng sinabi ko, hindi talaga biro yung pagiging housewife. Biruin mo, dati asawa ko gumagawa nito. Nung time na hindi pa siya nagkakasakit, yung tipong tambak ka na ng labahin, tapos mamaya magluluto ka naman, maghuhugas ng pinggan, maglilinis ng bahay. Yung pagkakataon nga naman, habang naglalaba ako, biglang bumuhos yung ulan. At sakto pa talaga sa day off ko. Ang saklap. Pero okay lang, wala naman tayo magagawa. Nandito na tong labahin na to, kaya tuloy lang. Saka wala rin naman akong choice kasi kailangan ko talagang laban to. Dahil kinabukasan wala akong maisusuot. Ganon din yung mga bata. Grabe, sobrang tambak. Kitang-kita nyo naman mga idol, puno na yung lababo ko. Shoutout nga rin pala sa lahat ng mga tigasin kagaya ko. Alam nyo na kung bakit tigasin. Nagsimula lang din naman ako maging tigasin simula nung nagkasakit yung asawa ko. Sa mga matagal na nakasubaybay sa video ko, alam nyo na kung bakit. At sa mga bago mga idol, kaya naging tigasin ako ngayon dahil bagong opera nga yung asawa ko at bawal siya magkikilos. Dahil isang multitasking na tigasin nga ako. Habang naglalabay, nagsalang na rin ako ng sinaing. Para naman habang nagbabanlaw, eh pakulo na rin yung sinaing. Mindset ba? Mindset. Ha. At kung gumaling man yung asawa ko ng tuluyan, siguro magiging limitado na lang din yung mga galaw niya. Hindi na rin siya pwede magtrabaho at hindi ko na rin siya pagtatrabahuin. Dahil nga sa kalagayan niya, inoperahan siya sa ulo. Kaya siguro pag sinuwerte-swerte at nagkaroon kami ng konting puhunan, eh magtitinda-tinda na lang siya doon sa labas namin. At yun din naman yung gusto niya. Sabi nga niya sa akin, pagkagaling daw niya, tutulong daw siya sa akin. Magtitinda-tinda daw siya sa labas. Sabi ko, okay, sige, basta isipin mo muna yung magpagaling ng husto. At dahil bumubuti-buti na nga yung lagay ng asawa ko, naiisip na niya yung mga bagay na gano'n. At syempre dahil sobrang tambak ng labahin, naisip ko rin mag-yosi break. Diba? Kahit day off ko, may break time pa rin. Pagkatapos ko nga mag-yosi break, syempre tuloy ulit sa laba. At dahil nga sa napakarami nito at malapit na rin magtanghalian, eh maya-maya ay magluluto na rin ako ng pananghalian naming ulam. Ito nga palang araw ng day off ko, dapat may pasok ako. Oo, pinapapasok ako dun sa trabaho, kaya lang tinanggihan ko. Sabi ko na lang hindi ako pwedeng makasabay sa inyo ngayon dahil kailangan ko talaga mag day off sa bahay. At dito nga, ito yung duty ko. Hehe. Pero malamang kung walang sakit yung asawa ko, talagang pumasok ako ng linggo. Kasi sayang nga din naman yun, no? Dagdag isang araw din yun. Malaking bagay sana sa amin yung isang araw na yun. Pero okay lang, mas malaking bagay yung maasikaso ko yung asawa ko ngayon. Pagkatapos ko pala magsampay mga idol, nagluto na rin ako ng ulam. Kasi si Bunso tumatawag na at sabi daw ng mami niya ay gutom na raw siya. Kaya ito nga lang yung ulam namin, yung nabibili sa palengke na lumpiang Shanghai. Tapos meron ding embutido saka siomai. Pinirito ko lang lahat, tapos di bali pagpaparti-partihan na lang namin yan. Bali pito nga kami magpaparti-parte sa lahat ng ulam na yan. Pag kumakain nga kami, lahat ng ulam talagang nakadivide sa isa't isa. Tagdadalawa, tag-iisa, basta pantay-pantay at walang lamangan. Ganun din kasi yung pinapamulat ko sa mga anak ko na huwag maging mapaglamang sa kapwa. Dahil unang-una, hindi naman natin ikauunlad at ikayayaman yung panlalamang sa kapwa. Anyways mga idol, luto na pala yung ulam at ito na lahat yan.
Nag-request nga rin pala si Mrs. ng sausawan kasi nakita niya may lumpia at gusto niya may sausawan na suka. Gusto rin niya maanghang pero siling panigang lang yung meron, pwede na yan. Paano mga idol, kakain na kami at maraming salamat sa panonood ng aking video. Happy day off sa lahat.